Nagpapakulay ako sa person. Hindi na ako kailangan magbayad.
Nahanap ko na yata yung gusto kong gawin.
<laughs> May bago na tayong stylist, guys. Nag-dark to kahapon kasi pinangkulay namin ash brown. Kaya ganyan itsura niya. Pero parang may kulay naman siya, ano.
Oo.
Pero ang dark lang, naninibago ko kasi hindi ako nagaganito na kulay na eh.
Ganda nga eh.
So, tingnan natin kung anong kakalabasan nitong ginagawa naming dalawa. Let's go.
Ready ka na ba?
<laughs> Ayan ang stylist ko, si Gab Castro. Saan ka nag-aral niyan? Sa Korea.
Sa School of TikTok.
A School of TikTok. Taray! Na, tingnan natin kung magiging maganda ito.
Ang tawag dito?
Anong tawag dito?
Bayalads.
<laughs> Balayage!
Balagads.
<laughs>
Yun yung sa akin, pagyalagads. Pambardagulan to. Bardagalags.
Ang galing mo ah. May pagganyan-ganyan ka na nalalaman ngayon ah.
Bento ko yun.
So, ayan na siya. Wait lang. Medyo dry lang siya kasi binleach. Pero, may nangyari ba? <laughs> Meron daw, sabi niya.
Meron. May nangyari. Mas dark kanina eh.
Nag-light. Oo, nag-light siya, no? Second round. Gumamit siya ng correction kineme. So, tapos na ang second bleach natin. <laughs> Naka-headband pa rin siya. And ayun na siya. Nag-lighten na siya ulit. And may ina-apply ulit siya. Ito try namin. Ash Blonde. From Hairfix. Buy one, take one. Let's go, let's go. Oh, focus yarn.
Sectioning pa ako nalalaman dito.
Sectioning.
Tapos meron pa tawag dito yung balayage.
<laughs> Alam mo na agad ah. <laughs> Tag mo kanina, Bayalage.
Balayage.
<laughs> Last step na, guys. Ayan, nilagyan ko hair cap. So, after 1 hour natin makikita ang resulta. Wow, for the spray, may nalalampang gantong person. Unti na lang. Are you proud of yourself?
Babayad. Babayad ka pa ba ng 30K? Highlight, gets mo?
Guys, here's the final look. Ayan na po ang itsura niya, guys. Ayan. Oh, ready, ready na po ang person sa wedding. May future yung asawa ko sa pagkukulay.
Minsan pinagsasama, di ba?
<laughs> Diba? Ayan.
Pinagpa-partner-partner to eh.
Ay, gandang-ganda yarn. Pero ang ganda ng combination nila, guys. Ang hangin. Pero, ayan siya, guys. Ganda. Pwede na bang pang princess? <laughs>